Akala mo ba hindi ko alam? Alam ko buntis ka. Sinong ama?
Kuya, kasi...
Anong kasi? Dadalawa na lang tayo dito. Bakit hindi ko alam? Ba't hindi mo sinabi?
Eh kasi kuya.
Ano pang silbi ng pagiging kuya mo nang malalaman ko ng sa iba? Sabihin mo sa akin kung sino yung ama niyan. Malilintikan ka.
Kuya.
Kuya ka ng kuya. Wala ka pang nasasabi.
Kasi kuya, komplikado kasi. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa'yo.
Ah, komplikado. Komplikado naman pala eh. So paano pang naging kuya mo ko? Kung hindi ko malalaman kung sino ang ama ng dinadala mo, iiwanan kita rito mag-isa.
Kuya.
Anong meron? You are fighting?
Ito, tong magaling kong kapatid, buntis at hindi ko alam kung sino ang ama.
Did he tell you the name of the guy?
Hindi ko alam kung sino. Bahala kayo dyan.
Nasaan kuya mo?
Wala.
Totoo ba? Buntis ka?
Yes. At ikaw ang ama.
We are just drunk.
No. We're not drunk by that time. And we both know what we did.
This is wrong. Remove it. You know that I have family in my country.
No. I will not remove this. This is my kid.
Make it sure you not tell to anyone, special to your brother, or else you will not like it what's gonna happen.
Babe, ano na? Sino ba kasing tatay talaga ng pinagbubuntis mo? Aminin mo sa akin. Ramdam ko iba eh.
Babe, ito nga eh. Wala akong ibang mapagsabihan kung hindi ikaw lang. Kasi, ang tatay talaga nito yung landlord namin eh.
Babe, paano ka na niyan? Sabi ko na nga, babe, anong gusto mong gawin? Paano gagawin mo?
Babe, ito nga yung problema ko eh. Hindi pwedeng malaman ng kuya ko na yung landlord namin yung nakabuntis sa akin.
Uy!
Hindi ko alam, babe. Siguro baka maghanap na lang ako ng ibang aako nito. Ang importante lang wag malaman ng kuya ko. Sige na, mauna na ako ah.
Nakakaloka ka. Ipapaako pa sa iba. Salbahe ka talaga. Paano ba yun?
Hayop ka? Ikaw pala nakabuntis sa kapatid ko?
I know! I know!
Anong alam mo? Ha? Anong gagawin mo? Panagutan mo ang kapatid ko.
Hindi pwede!
Paano hindi pwede?
I have family in my country.
Kung pamilyado ka pala, suportahan mo ang kapatid ko. Magbigay ka ng suporta.
Okay na. Ito pera. Ito card ko. Support your sister.
Yan. Yan ang tama.
Kuya, ano nangyari?
Oh, ito ang pera at yung card. Ako na gumawa ng paraan para masolusyonan yung problema mo. At alam mo, nakakasama ka ng loob eh. Sa dami-dami ng taong paglilihiman mo, sa akin pa. Sa susunod, kamay ang magsabi sa akin. Dalawa na lang tayong magkapatid. Mag-impake ka na ron at aalis na tayo rito.
Sige, kuya.